Mainit na naman ang usapan online tungkol kay Maine Mendoza matapos mapansin ng mga netizens na parang stressed at pagod raw ang mukha niya habang nasa Eat Bulaga. Asawa ni Arjo Atayde, bigla itong naging usap-usapan lalo na't may kumakalat pang issue tungkol sa pagkakasangkot umano ni Arjo sa corruption case. Maraming netizens ang nag-comment na baka ito ang dahilan kung bakit tila matamlay at parang may mabigat na iniisip si Maine habang nasa noontime show. Ang iba naman, nagsasabi na normal lang daw ito dahil baka pagod siya sa trabaho at sa dami ng commitments sa TV at endorsements. Dahil sa kontrobersya, mas dumami ang haka-haka. May ilang fans ang nag-aalala sa kalagayan ni Maine at nagsasabing sana ay hindi siya naapektuhan ng mga intriga laban sa kanyang asawa. Sa kabilang banda, marami pa rin ang todo suporta. Ipinapakita na kahit anong pagsubok ang dumating, solid pa rin ang pagmamahal nila kay Maine. Hindi rin maiwasan ng netizens na maglabas ng kani-kanilang opinyon. May mga nagtatanggol kay Arjo at naniniwalang hindi siya dapat husgahan agad. May iba naman na nagsasabing baka malaking dagok ito sa career ni Maine kung patuloy na madadamay siya sa issue ng kanyang asawa. Sa ngayon, nananatiling tahimik si Maine at Arjo tungkol sa isyung ito, pero hindi maikakaila na trending at pinag-usapan sila sa social media. Ano nga ba ang katotohanan sa likod ng mga usap-usapan na ito? May kinalaman ba talaga ang corruption issue kay Arjo sa biglang pagbabago umano ng aura ni Maine sa Eat Bulaga? Abangan ang buong detalye sa video na ito at siguraduhin nakasubscribe ka para updated ka sa lahat ng mainit na showbiz balita.